Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Island Region subong nga adlaw. BacolodCity may manubo nga turnout sa mga aspiring candidates. Substitution, hindi na pwede, magluwas lang kung na-disqualify ukon nagtaliwan ang katapo sang partido. Yari ang report. May kabilugan nga 37 tanan ka mga aspiring candidates ang naka-file sang Certificate of Candidacy sa Comelec Bacolod. 28 diri mga nagapapili konsehal, lima sa congressional kag tigduwa sa mayoralty kag vice mayoralty race. Ginsiling ni Election Officer Attorney Revo Sorbito, manubo ang turnout sa mga naka-file sang COC, gani posible magasaka ang makuha nga boto sa mga kandidato. Ang Comelec ang magapagwa sang listahan sang opisyal nga kandidato sumugod Oktubre 29. Samtang ginahulat ang posible maga-file sang petisyon kontra sa mga kandidato, nalakip na diri mga ginakabig nuisance candidates.
Pag sabit naton sa Manila, kung wala man lang sa ma-file sang petition to deny due course ang ilang mga COCs, no, for material presentation or for being a nuisance candidate, no? So, diretso-diretso na na ang ilang kandidatura, magwa na ang ilang ngalan sa ato nga tentative list of candidates. And then, finally, i-obrahan na sa official list, no, sang candidates per city and municipality diri sa Negros.
Wala ginatugutan sang Comelec ang substitution sa mga kandidato, magluwas na lamang kon may kapartido sila nga na-disqualify o kon nagtaliwan antes sang adlaw sang piniliay.
After sang filing, hindi ka na pwede ka-substitute. If ang ginamit nila, hindi ka na pwede ka, kung why kasi kung independent ka, hindi ka na pwede ka ma-substitute, no? At the same time, hindi ka na pwede substitute by reason, for any other reason except death or disqualification. Well, again, no, kabalo man kita, even if wala pa, bag-o pa lang sila nag-file, no, but they already started campaigning, no, sa months before pa, no. So, but however, no, we just caution them, no, especially during the election period na, no, to make sure to be prudent na ma-observe na atong mga rules, no, on campaigning.
Sa Marso 28 hasta Mayo 10, gintalana ang campaign period. Ginalauman ni Sorbito nga ang tagsa ka mga kandidato ang magpaino-ino agud mapaiway ang kaso angot sa premature campaigning.